Pangungunahan po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng ayuda sa mga magsasaka at mangingisda sa Baler, Aurora ngayong umaga. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Audrey, naghahanda na ang mga residente ng Baler Aurora sa pagdating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito sa Baler Convention Center ngayong umaga. Pangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda. Bahagi ito ng kanyang programa sa Bagong Pilipinas na layuning maiangat ang ating mga kababayan. Makakasama ni Pangulong Marcos Junior sina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, D S W D Secretary Rex Gatchalian at Interior Secretary Benjamin Abalos Junior Gayon din sina Presidential Communication Office Secretary Cheloy Garafil, Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo Junior at Aurora Governor Reynante Tolentino. Isang Aurora sa mga probinsya na naramdaman ang epekto ng tagtuyot sa bansa. Maliban dito, matinding init din ng panahon ang naitala dito ng PAGASA nung kasagsagan ng El Nino. Audrey, sa aking likuran ang mga residente ng uh, Baler Aurora na maagang pumunta dito sa Baler Convention Center para maiproseso ang kanilang aplikasyon para sa ayuda. Sa loob ng Convention Center ay puno na rin ng mga residente na nag-aabang sa magiging mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Back sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.